Hello mga Jai! So for today's video ay ipapakita ko nga sa inyo ito kaganapan ko ang Sunday nga ngayong araw. At medyo malungkot nga ako kasi nga Sunday supposedly ay nasa church ako, pero ito ako ngayon nagkakayod. O diba? Pero sabi naman ni Lord is He will provide. So unahin lang natin talaga siya. But anyways, hindi naman ako nagtagal dini at mabilis ko lang din naman natapos ang aking trabaho dahil nga meron nga ako sinusubaybayan na online church. So every Sunday. So kahit papaano nga eh nararamdaman ko pa rin yung presensya ng Lord. So but anyways mga Zay, at habang nga ako naglilinis diyan, ay nag-iisip nga ako mga Zay. Sabi ko nga, kung hindi ba ako nag-abroad, ano kaya yung buhay ko? What I mean is, alam ko naman lahat ng bagay ay may dahilan ang Lord, no? Pero parang iniisip ko lang, what if hindi ako nag-abroad? Ano kaya yung buhay ko sa Pilipinas? Kasi mga ga, di ba nakwento ko at nabanggit ko lang din naman na sa mga ilang kong videos na maaga nga ako naulila. At isa nga sa rason kung bakit ako nag-abroad is yung nawala nga yung aking father. That time is kakagraduate ko nga lang ng kolehiyo. At ilang mga buwan lang din ako nagtrabaho pero wala nga akong inspirasyon, wala akong motivasyon mga jay. Dahil nung time na yung gulong-gulo yung isip ko, parang feeling ko para saan pa yung ginagawa ko, parang wala na yung mga magulang ko, para kanino pa ako babangon, <laughs> parang ganun mga jay. And nakadagdag pa nga doon, hindi ako makapasa-pasa sa board exam. O nga pala, sa mga hindi nakakaalam mga jay, ay teacher nga ako sa Pilipinas. So, alam niyo naman ang pagiging teacher sa Pilipinas, bago ka magkaroon ng item sa public school, ay kailangan mo nga makapasa muna sa board exam at magkaroon ng maraming experience sa mga private school. And hindi naman lingid sa kaalaman ninyo kapag private school, yung mga ilang private school kapag hindi kilala, ay talaga naman mga jay, eh titiisin mo talaga yung sahod. Kasi yung sahod talaga bilang na bilang lang talaga sa kamay. <laughs> Mga ganun ba? Na parang sakto lang sa pamasahe, minsan kunukulang pa. So dahil nga sa kagustuhan ko that time, akala ko kasi mga jay is parang para sa akin pa talaga yun. So yun nga, nung nawala na nga yung father ko, parang nawala na rin ako ng inspirasyon na ipagpatuloy pa. So hindi ko na ipinagpatuloy. So nag-abroad na nga lang talaga ako mga jay. And yun, parang sinabi ko sa sarili ko, hanggang dito na lang ba talaga ako? <laughs> Parang ganun. Parang ang layo ng aking trabaho sa Pilipinas, yung naging trabaho ko dito. Pero masaya naman ako mga jay. At hindi naman ako nagsisisi na Nag-abroad ako at naranasan ko itong mga bagay na 'to. Kung hindi ako nag-abroad, siguro wala akong anak ngayon, charot. Kumbaga, hindi ko nakilala yung aking bebe. Kasi syempre siya yung nagbigay kulay sa aking buhay, charot. <laughs> Ayun nga mga Jai, no? Nagpapasalamat pa rin ako sa Lord kasi alam ko naman na all things work together for good and everything happen with a cause, reason, and purpose. O, di ba sa ulo ko pa yun. Kasi naniniwala pa rin ako na ito is plano, part pa rin ito ng plano ng Lord sa buhay ko. Yun nga lang, no, parang minsan napapaisip tayo, nagwa-wonder tayo kung bakit, ito ba talaga? <laughs> Ito ba talaga yung path para sa akin? Eh, hindi pa naman huli ang lahat, di ba? Siguro sa mata ng ibang tao, parang it's too late na, para sa ibang tao, imposible na. Pero sa mata ng Diyos, habang may alam, habang kilala mo siya, habang nagtitiwala ka sa Kanya, wag lang tayo mawala ng pag-asa. Tuloy lang natin ang laban. Malay mo, yung bagong opportunity para talaga sa atin, di ba? Huwag lang tayo maghinawa at mapagod. So, yun lamang mga Jai.